Uy, sobrang dami naman to.
2 milyon po.
Ito, ngayon ako nakita ng 2 milyon ah.
Have a blessed day, mga bayan. Welcome back po sa aking channel, OFW KSA. Senator Raffy Tulfo nagulat sa inabot sa kanya ng isang Japanese na mayaman. Iba talaga ang tiwala ng ibang tao sa ating idol na si Senator Raffy Tulfo, mga kabayan. Watch natin ang nagaganap sa Raffy Tulfo in action.
Mr. Shugoro, arigatou gozaimasu.
Magandang hapon.
Magandang hapon.
Magandang hapon. Okay.
Nahiya.
Nahihiya.
Nahiya, marunong pala magtagalog.
Nahiya siya. Konti lang po.
Nandito ho kayo para mag-donate.
Opo.
Kanino ho gusto niyo i-donate?
Doko ni agitay.
はい。小さい子供たちに、どういうことはわからないんですけど、こちらで決めてもらって、子供たちに使ってほしいと思います。
Hanggang maaari daw po sa mga bata lang daw.
Sa mga bata.
Daw po. Tapos kayo na daw po bahala kung saan yung gusto
Di, ano nga, yung bata pong may sakit, yung batang estudyante.
Yung hindi po, yung mga school supplies, yung mga ganyan po.
Ah, school supplies.
Yung mga hindi kayang bumili ng mga ano nila. School 2 million po.
At magkano naman po i-donate nyo? Dali lang, ayusin ko po ng tenga ko. <laughs> Ay, parang, di ko, 2 million pesos!
Opo. Opo.
Ang laki masyado.
<laughs>
Oh, tapos school supplies. Mananawagan tayo. Eh sa ngayon, hindi kasi tayo ready. Binigla niya tayo. Ayan, nakikinig yung mga netizens natin. Sige po, magliham po kayo sa amin or makipag-ugnayan po kayo sa amin through mga messages kung bakit kayo po ay kasama doon sa mabibiyayaan nitong 2 million pesos. Yun po, narinig niyo po sinabi ni Mr. Shugoro, ito po yung sa mga mahihirap na mga estudyante.
Opo. Yung mga hindi Wala pong kakayanang bumili ng mga school supplies. Opo.
Sapatos, pwede po yan.
Opo, bags, ganyan po.
Bags.
Opo.
Ayun, napakarami po yan.
Opo.
Sa 2 million, ang dami pong school supplies yan.
Ah, ito po, dala po namin. Actually, pinapalit pa po namin yan.
Ano yung dala mo? Yung pera, cash.
Opo, yan po namin dala. Tapos pinapapalit pa po namin yan.
Uy, sobrang dami naman to.
Opo.
2 milyon po.
Ito, ngayon ako nakita ng 2 milyon ah. Ng biglaan one time. Shari, baka mamaya meron kumulang na dyan. <laughs> Ito, 1 milyon.
Opo.
Tapos, isang bundle to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Hindi, 10. Okay, bakit po naisipan niyo mag-donate na napakalaking halaga?
まあ、今まで、時々、フィリピン来たりして、ちっちゃい子供がね、よく道路で、なんか辛い思いしてるようなことを思って、いたんでね、徐々に、来るたんびに少しずつはしてたんですけども、まあ、ここで私80歳になったんで、記念にね、少し、また来年もできれば、また先生とお会いできるように、また来たいと思います。はい。
At bakit daw po?
Retired na po siya sa trabaho, 80 na po siya.
Dati anong trabaho niya po?
Ano po?
Developer.
Developer po siya.
Ah, kaya pala developer, mayaman.
Company. Meron po siya sariling company.
Meron po siyang sarili.
<laughs>
Kaya naman pala.
Tapos po may mga tauhan din po siya, mga construction worker, mga Pilipino po.
Mm. Pilipino.
Kaya malapit po yung loob niya sa mga Pilipino.
Oh.
Pilipino.
Ayun.
Mm.
Okay. At bakit po 2 million ang laki?
Bakit?
Sobra-sobra na siguro ang pera ni sir.
<laughs>
Wala namang paglagyan.
Siguro po. Kasi daw po may edad na daw po siya.
Yan ang maganda. Pag wala namang paglagyan, share.
May
Oh.
Mm.
edad na daw po siya. Wala naman na po siyang pagkakagastusan.
Mm.
Tapos naisip niya po ganun. Pero dati na rin po siya nagbibigay sa mga ano.
Mm. Mm.
Ah, dati na siya involved sa mga kawanggawa maski sa Japan.
Opo.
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 Sa mga
Oh.
Tapos sa Japan po, ano, pag nagbigay po siya, parang domo arigato.
church. Mm.
Yun, salamat lang po natatanggap niya. Parang wala pong feedback sa kanya na.
Mm. Transfer, hindi. Mm.
Kaya nagtanong po siya sa amin kung saan ba pwedeng ano, eh sa sobra po naming idol kayo, alam namin pong transparent yung ginagawa nyo, kaya sinuggest po namin sa kanya na dito namin ibigay.
Okay. Ito pong 2 million, I'll make sure up to the last centavo accounted for po ito. Ilalagay po namin sa video, mapapanood niyo po, pati yung pagtanggap mismo ng mga estudyante, ibibigay namin yung cash.
Mm.
Hindi kami ang bibili ng school supplies, kundi cash tatansyahin namin.
Hmm. Hmm. Mm.
Or ano pong gusto nyo? Kami pong bibili ng school supplies, papakita namin yung resibo, tapos i-distribute namin base sa pangangailangan ng estudyante. Ano pong gusto nyo?
Siguro po kayo na lang din ang bumili, sir. Tapos bigay na lang po yung mga school supply sa mga bata.
Okay.
Mm.
And then papakita po namin, i-upload po namin sa video kung papaano po namin ito isa-isa nagastos at pinamigay.
Tapos, opo. Opo.
Opo.
Ayun.
Tapos ipapakita na lang din po namin sa
Yes.
Mm.
kanya kung paano.
At lahat sila ay magpapasalamat.
Saan po opo.
Hmm.
Ayun, tuwing bigay. Gusto niyo sa bag, lagyan natin picture ni sir.
Ah, opo.
Huwag na po, sir. Hindi naman siya kakampanya eh.
<laughs> Di ba ganyan yung politika?
<laughs> Diba kasi maraming gano'n, mga kumakampanya lang po yung gano'n, di ba?
Ano? Ah, gano'n.
Direkta at harapan na inabot sa kanya ang Japanese na mayaman na 2 million pesos.
Wow.
At gusto niya si Senator Raffy Tulfo ang magbibigay ng mga school supplies at ibang pangailangan ng mga mahihirap na mga bata nating kababayan.
Pala kampanya, sir.
Bukal sa loob po niya yung pagbibigay kahit wala na po.
<laughs> Mm.
Oh, sa saan po sa Japan si sir?
Sa Kawagoe po.
Siguro.
Kawagoe City.
Hmm.
Kawagoe City.
Oh.
Northwest of Tokyo.
Northwest of Tokyo.
Sabi ko siya, mabait ng Japanese eh. Ako may lahing Japanese. My grandfather is Teshiba.
Ah, dito po no? Okay. あ、おじいちゃんは名前手柴さんらしいです。
Yeah.
はい、そう。
Oh, kaya mababait Hapon.
Opo.
Oh, Hapon
<laughs>
<laughs> Generous po talaga.
ako eh.
まだ来年もさらにも元気で、先生にまたこうして会いに来たいと思います。
うん。ああ、うん。
Kung sakasakali daw pong buhay pa siya hanggang next year, babalik daw po sa
そ うpo.
Ay, buhay pa po kayo niya.
inyo.
So, grabe naman.
Sabi niya po, babalik daw po siya sa inyo next year kung buhay daw po siya.
Next year.
Ah, kung ganun po, bigyan nyo kami ng mga one week advance notice para mai-prepare po namin yung mga recipients na nandito na po mismo sa studio
Kung mas ano pa siya. Opo.
Ah.
at kayo po mismo mag-aabot. Ayun. Mas gusto namin ganun eh, yung kaliwaan.
一週間前に もし行くんだったら、一週間前に言えば、
Ah, oo.
え
うん。
大丈夫です。うん。
Napakalaking tulong po ito at ang dami po matutulungan ng mga Pilipino. Marami po mga naghihirap dito ng mga kabayan namin na makikinabang po nito. I'll make sure itong 2 million po ito is scattered sa as many as possible.
Opo.
Yun talagang poorest of the poor. Wala pong makakatanggap nito na can afford, ika nga.
Opo.
うん。
Dapat yung sobrang hirap.
So, opo.
Okay din po bilang ng mga tsinelas, sapatos.
Opo, okay din po.
Kasama po yan. School supplies.
Ginawa na rin po namin sa mga barangay po namin yung ganun nangyari.
Mm.
Tapos tuwan-tuwa din po siya.
Meron po kayong particular na lugar dito sa Pilipinas?
Siya po kasi si Aiko, ano, taga Pasig po kasi siya.
Pasig, sige.
Mm.
Ako naman po taga Caloocan.
Ano mga lugar?
Kaya
Pasig,
Opo.
marami din pong
Caloocan.
Caloocan.
mahihirap sa Caloocan.
Yes, ma'am. Opo.
Kaya parang gusto ko rin pong mabahagian sila ng konting ano.
Sige po. Kayo po masusunod. So, Pasig, Caloocan. Ano pa po?
<laughs> Pati po sa Pasig.
Mag-mention po kayo ng mga lugar.
Yun lang naman po. Wala na.
Quezon City.
Mm.
Siyempre po, dito.
Maraming Quezon City. <laughs> Taga Quezon City ako.
<laughs> Taga rito tayo eh.
Oh.
Di ba? <laughs> Taga rito kayo eh.
Siguro po sa Tondo.
Ah, opo.
Opo.
Yeah.
Mm.
Yan. Kung saan po yung karapat-dapat na lugar.
Tondo. Opo.
Ayan po.
Ah, yan.
Opo, nag-ano po kami.
Dito sa Pilipinas.
Opo.
Opo, dito po. Sa Caloocan po yan.
Ah, nagdo-donate na pala kayo dati pa.
Opo. Opo.
Ayun, akala ko action center natin yun. <laughs> Ah, school supplies.
<laughs> Hindi po. Opo. Opo.
Ano po to every year na activities?
Hindi.
Kung pag nagsalita po siya sa amin, oh, saan ba gusto mo ano, ganyan po. Kung nakaipon na siya ng ganong kalaki sa sarili niyang pera po. Dahil sa sobrang, siguro, sobra-sobra yung pera niya, tapos kaysa naman mapunta sa iba, po, ganun po yung sinabi niya.
Tama nga naman. Pag sobra-sobra na po yung pera
Opo.
Mm.
ninyo, Sir Shogoro, okay lang po mamigay sa mga mahirap.
Opo.
Ayun po. Nako, maraming blessings pa darating sa inyo, sir. Baka bigyan pa kayo ng mahabang buhay up to 100 years.
Hmm. Tapos 優しい心で寄付したから、絶対100歳まで生きられるって言ってました。
ありがとうございます。
<laughs>
<laughs>
Salamat po。
Salamat po.
Oh.
Salamat po.
そして、
<laughs>
<laughs>
Salamat.
100歳まで来たらあと5回ぐらいは来られると思うんで、
Ah.
Kung abutin daw po siya ng 100 years, 5 times po pa ba siyang makakarating dito sa inyo?
ここに毎年ね、少しずつこう。
Eh di 5 times na maraming makikinabang mga Kaya
Opo. <laughs> Opo.
<laughs>
maraming magdadasal.
Opo.
Ayun.
Ayun mga maraming nanonood ngayon, ano ko, dadasal yan.
<laughs>
Lord, kailangan humaba pang buhay ni Mr.
Opo.
Shogoro Takeuchi.
Opo.
Nang sa gayon, marami pa siya matutulong mga Pilipino.
Opo.
Oh, thank you. Again, ito pong perang dinodonate po ninyo, Mr. Takeuchi, ay I'll make sure marami makinabang ito at magiging transparent kami. Bibigyan namin kayo ng documentation kung saan napunta through video.
Okay. Arigatou gozaimasu po. Thank you so much. Thank you.
Salamat po.
At kayo po ang misis?
Hindi po. <laughs> Japanese po yung asawa niya. May edad na din po.
Kayo po.
Kasi po malapit malapit po kami sa kanya. Tapos po yung mga Pilipino na construction worker sa mga simbahan po, nagpupunta po siya.
Kaibigan.
Parang siya po yung tatay-tatayan namin sa Japan. Tapos nagtanong po siya sa amin, eh, dahil sa sobrang avid fan namin kayo, idol.
Ayun.
Kaya sabi namin, transparent si sir.
Naku, thank you, ma'am. Okay, si ma'am ay si Maria Antoinette de Jesus.
Alam na. Opo.
Ayun. Saan po kayo dito, Ma'am Maria Antoinette de Jesus?
Sa Caloocan po ako.
Pero sa Japan po kayo?
Sa Base Boys po kami doon. Doon po kami nakatira.
Nakabase po. Anong trabaho niyo po, kung matanong ko?
Opo, sa ano po, parts po ng sasakyan.
Wow, okay.
Doon po kami.
Kayo naman po, si ma'am naman isang kasama ay
Ma'am Yoshihara.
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 Aiko.
Opo, Aiko po.
Japanese po kayo? Ba't parang kayo matagalog?
Yung father ko po Japanese. Yung mother ko po Pilipina and then
Ah.
Pilipino.
friend po ni Maria Sang.
Friend ko po.
Ah.
Magkakakonekta po yung
Opo.
Kaya pala magaling din po kayo mag-Japanese.
Opo.
Haponesang Haponesa po kayo.
<laughs>
Oo. Ah, bali 50% po kayo.
Opo, half po.
Oh, half po.
Ayun.
Opo.
Okay, sige po.
Okay.
Maraming, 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 maraming salamat po. At tulad sinabi ko, magkakaroon po kayo ng auditing nito. I-audit namin ito at na mabuti at bigyan namin kayo ng documentation na make sure na makarating ng tama sa mga dapat matulungan.
Oh, salamat po.
Okay? Thank you po. Arigatou gozaimasu.
どうもありがとうございました。
Thank you po.
Thank you po.
Salamat po, sir.
At sa muli ako po nananawagan. Ayan, no? Kung kayo po ay taga Pasig, request po ito kasi ng nag-donate. Pasig, Caloocan, Quezon City, Tondo, yung apat. Kung kayo po ay taga dyan at mahirap po at gusto niyo pong bumili ng school supplies pa sa inyong anak pero wala kayong kakayahan, ito pong 2 million ay makakatulong sa inyo. So mag-message na po kayo sa amin at pagkatapos niyo mag-message sa amin, kami po ay mamimili at yun po ibibigay namin sa inyo at ipapakita namin kay Mr. Shogoro Takeuchi. Thank you very much po.
Salamat po, sir.
Thank you po.
Thank you, thank you. Kami po ay nananawagan sa mga taga-Pasig, Caloocan, Quezon City, Tondo. Meron pong 2 million na dinonate sa amin ni Mr. Shogoro Takeuchi na para ipamigay, pamudmod, i-share sa mga pamilya ng mga mahirap nating kababayan, pambili ng school supplies. Kasama na rin po daw yung tsinelas, sapatos, siguro pati uniforme o damit.
Opo.
Kasama na natin school supplies, damit, shorts, blouse, tsinelas, sapatos. Sige po. Probinsya. Pwede ng probinsya. Dagdagan natin. Pasig, Caloocan. Sige, mag-suggest na lang po kayo. I-open ko na lang po para sa lahat. Magpadala kayo ng message o video kung kayo po nasa probinsya. Tama naman, sabi ni Young Globe. I agree.
Kung taga-probinsya po kayo, magpadala po kayo ng video sa amin na para ipakita sa amin kung bakit kayo nga po ay karapat-dapat na matulungan itong 2 million ni Mr. Takeuchi. Okay?
Kaya naman mga bayan, share nyo na ang video na ito. Baka isa ka sa mabigyan ng magandang biyaya na ito kay Senator Raffy Tulfo na bigay ng isang Japanese na mayaman. Kaya comment lang po kayo sa inyong pangailangan sa Tulfo in Action, mga kabayan. At magbigay ng video gaya ng sabi ni Senator Raffy Tulfo kung isa ka sa nararapat na bigyan. Na po, marami pang matulungan ang ating idol na si Senator Raffy Tulfo na ating mga kabataan na nag-aaral at mga kababayan nating mahihirap. Comment lang po kayo sa inyong mga reaksyon sa video na ito, mga kabayan. Maraming salamat sa inyong panonood. To God be the glory.